Tali mo lang sa mangga ninyo kahit sa din eh. Ilulusong ko lang ha.
Ano ba to?
Ano ano ba to?
Yari na ba yan?
Hindi pa nga yari.
Ano nang kabog namin dyan?
Wala pa kayo sasabugin eh.
Hello guys, kamusta kayong lahat? Andito naman tayo ulit. Uh, ipapasal ko naman kayo sa isang lugar. Uh, may nagtatalok ng palay, nagtatanim. Dito lang yan sa may uh, area ng Bulacan. Uh, para rin makarelax tayo. Napaka refresh ng uh, paligid, napakaganda ng hangin, hindi ka polluted ang area. Kagaya sa Manila. Polluted na sa ingay, sa usok, et cetera. Sa mga tao dito, pupunta tayo ngayon sa isang lugar. Kagaya niya na ayan, tumutubo na yung mga palaya nila. So pupunta natin ngayon yung kabila namang area kung saan may nagtatanim. Hindi lang, hindi lang basta tayo bibili ng bigas sa tindahan, palengke. Ganito pala yung process niya, paano uh, kumuha ng isang palay. Kaya ito, uh, ito yung natin na yan. Yan yung uh, barangay dito, barangay hall. Uh, barangay Masuso. Yan. Ganda ng pangalan ng barangay, Masuso. At uh, yan yan sa una natin yan, sa lugar. Diyan natin pupuntahan yung may nagtatanim ng palay. Tawagin may nagtatalok.
Napaka-relax ng paligid, napaka tahimik. Okay, yan na. Nakasalubong na namin yung kalabaw. Uh, kung saan, sa nila. Itong lugar na ito, yung bypass kung tawagin nila, kung saan itong daan na to ay nasa gitna ng palayan. Kung tawagin nila dito ay rampa. So, yung mga service nila, oh. Okay, you know, may so, yan, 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 yan. Nasa natin. Nagtatalok na dyan. Kaya baba tayo, baba. Tingnan natin ang view. Ayan, oh, marami sila dyan, oh. Iba nasa kabila pa, eh. Yan, tulong-tulong sila. Iba, binabayaran. Iba, uh, tulong na lang. At uh, yung jeep na yan, yan, puro dayamin karga niyan, yung mga pinagtanggalan ng palay. So, hakutin nila sa kabilang taniman yan, talukan, kung saan ihalo nila sa, sa putikan para maging silbing pataba. Yan, kagaya niyan, oh. Yan, ihalo nila dyan. Dito lang ako tumatambay pagka galing ng trabaho para maka o sabay maka-recharge uli ng katawan natin o pag-isipan natin na lagi tayong pagod eh. So, makikita mo paligid na yan, nakakatulong sa atin. Yan na, hinahakutan ni Kuya yung mga dayami. Sa gitna ng palayan po yan. Total, matigas na naman yung lupa dyan eh. Dahil uh, nag, uh, inani na nila yung palay nila. So, di ko alam kung every three months ba o four months bago mag-ani ng palay o three times a year sila umaani ng palay. Ah, nakaka-relax oh. Yung jeep na yun ha, four wheels drive yan. <laughs> Kada pilapil yan, bumababa yan, mataas, nakakaya niya. So guys, so yan, pinakita ko sa inyo paano ang, ang pag-process ng isang palay. So yan, makikita nyo naman to, yan, okay. Yan yung mga kalabaw, pagkatapos gamitin nila, paliguan, din ikarga nila, ililipat nila doon sa kabilang palayan uli. Minsan dito, may makinarya na rin ginagamit sa pag-araro. Minsan dito, yan pa rin yung kinagawian, yung kalabaw. Yan. So, yan, ganyan din po kaganapan sa Bulacan. Yan ang buhay-buhay dito.
O, sige guys, paano? Next time uli. Comment na lang kayo kung saan nyo gustong pumunta tayo o pumasyal. So ayan yung kalabaw, oh. Ayan oh. Dala-dala yung punla. Yan yung punla na palay, yung tumubo na na palay.
Dali mo lang sa mangga rin yun, kahit sa rin eh.
Yung itatalok nila, itatanim nila yan.
Ano ano ba to?
Yan. So yun ang process nila dyan. Napakasimpleng buhay, payak.